Nyo, sila pa yung contractor, sila pa yung supplier.
Mm.
Diyan sa loob ng Congress, nagbebentahan dyan eh.
Mhm.
Kung malapit ka kay Zaldy Co dyan eh, presyong kapatid, eh, 15% kukunin mo.
Mm.
Presyong kapatid pa yon?
15%.
Uh-huh.
Oo.
Pero kung kuwan ka, 25%.
Oo.
Mhm.
Di ba? Tapos, yung mga malalapit sa kanya, kukuha sa kanya.
Mhm.
Kunwari, meron akong kilalang kanya, oh, Boss Zaldy, Boss Zaldy, Boss, boss pa siya.
Mm.
You know?
Mm.
Mm.
Boss Zaldy, bigyan mo naman ako ng kwan.
Mm.
So, bibigyan niya, o sige, kunin mo na lang, nabigay ko sa iyo ng 20%.
Mm.
Mm.
Ang gagawin niya, i-flip-flip lang niya. O,
Mhm.
Oo.
hanap siya ng congressman, o, sa iyo ko ibabagsak to.
Grabe, oo.
25, o, may 5% siya.
Mm.
Uh-huh.
Laway lang puhunan.
Laway lang, uh-huh.
Oo.
Cottage industry nga, livelihood program nangyari.
Ah. Mm.
Mm.
Matindi po yan. Oh, speaking of Congressman Zaldy Co, nag-resign po siya. Kayo po ba naniniwala na si Congressman Zaldy Co ay babalik pa?
Ay, hindi siguro babalik niya.
Uh-huh.
Hindi na babalik yan. Baka masunog-sunugin siya rito eh.
Mm. Mhm.
No?
Pero kanino pong interest na hindi siya bumalik? Bukod sa kanya, siyempre. Oh.
Eh, interest ng mga nakinabang sa kanya.
Sino po yun?
Mm.
Eh, alangan naman siya lang ang nakinabang.
Oo.
Mhm.
Hindi alam ng boss niya. Ganun na ba at kabobo yung mga tao niya?
Mm. Mm.
Uh-huh.
Eh, siyempre siguro si Speaker Romualdez. No?
Mhm.
Oo.
Siguraduhin na wag na siyang babalik.
Mm.
Mm.
Otherwise, maiipit siya lalo.
Opo.